<laughs> nice game e <ya. laughs> Nice game <ya. laughs> e well <been>. Nice game <laughs> So ayun, welcome to Basketball Bars So ayun, papunta lang kami ni Taker, ayan Papunta kami ng Lupi de Vega, may laro kami Inibita kami ni Boss Gabi Santillan Charot sa'yo, boss Laro tayo sa Maynila, syempre yung Lupi de Vega iba, iba yung court na yun, yun know? o kilala yung court na yun eh. so makaka-experience kaming dalawa makakapaglaro din kami ulit doon sa mga makakapaglaro kami doon sa may Lupi de Vega so please follow my page e din natin yung mga tropa natin yung mga nag-run the Beatty's Gardens sabay-sabay tayo pangat so ayun taxway siya, isa isa shoutout sa tax. Shout out sa <Ay>, inyo dyan bomba na shoutout e yan no <laughs> pupunta namin ng court So, doon lang tayo magkita kita sa Lupit de Vega. Let's go! Yon, paalis na ni Tucker. Lupit de Vega Gaming. Ay, hindi na boss. Okay na po yan. Lupit tayo. Atax. today's video. <laughs> Dito na lang yung oh, ano. Tapos, ingat po kayo. Dito na tayo tax. Okay. Dito na kami sa Lupe de di Vega. Dito na tayo sa Taker. Sana, sana nanalo kami na maya para all dudes. Kunta kami na, kunta kami na si namin sa Boss Job sa PNL. Yeah. Boss. Boss Job. Idol. Idol. Siya <laughs> Idol Mensa.

Nga siya pangalan, base, base. To Ignacio, binigay kay Erbin, to kase prestas base To Urden, balon siya pulot jumpe. To kapanan po ako, Ignacio. to Erbin. Balon siya pabanda, base. Abato lang isa ako po nando ng Ignacio, binigay Erbin,

Kabanag to Ignacio, with 15 seconds to shoot. Ignacio, back to Kabanag. Kabanag attack, Kabanag salsa, Kabanag lang sa rin, basket! Kabanag, for three! Back to Kabanag. Kabanag to Irvin. Palencia. Palencia to Ignacio, with 12 seconds to shoot. Ignacio drop, Irvin to Mitzah! Attack! Palencia cross.

Alonso Gomez Jorado pull up jumper Alonso, Alonso fakes attack Alonso side step, Alonso drop base base pass That's good, Alahan, Alonso Alonso Binigay kay Cerezo Cerezo, Alonso To Alahan Second team power, what am I going Alonso

Dan MLB Utas Eksu Rikasa Rikasa Kolombia Nagal Nampun tangan dari bola Rikasa bola Bajar ke tepi Kasih saya Kasih Tidak masa Tapi kan Alahan Edward Kalau kita lihat Kalau kita lihat Ibu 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 Ibu

جا رات کرتي درس را اور سوتو اودا ته اودا ته ساري دنياتا نوال پانا هي دي تيانا هاك اريا هرتي کو ورتيس الا هاك اودا سالا هاك پاوس اسلپو اا نمبر 4 سوتو اا نوال بسيتو دينيان بولا اودا نان پانا اودا تي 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 रा

Nice game. Nice game. Kelvin, nice game. <laughs> yeah, nice game. <laughs> boss Gap, we're going to go. Thank you, boss. Thank you, thank you. Thank you, thank Thank you, thank you. So, ayun, nice game. Panalo kami. Nice game, Tox. Thank you sa thank you kay Boss Gabson Santillan tsaka sa mga teammate natin kay Kuya Kenneth Mensa kasi kay Kuya kasi na maraming maraming salamat po dito ko at saka syempre dyan sa Lupe de Vega sa pag welcome sa amin so ay maraming maraming salamat so please follow nyo lang yung aking page yan tsaka pa subscribe na rin ang aking YouTube channel so maraming maraming salamat sa mga sumusuporta dyan kita kits tayo na X-Vlog peace